Go.
Hi guys! Maayong adlaw, Sprokitik! Andito na yung ating mga foam from Mandaue. Ang ganda ng foam na to. Hindi lahat ng bagay mahilig ako sa matigas. Gusto ko yung malambot. Kasi mahirap sa veneers pag matigas masyado. Charot lang. So, meron na tayong foam. Semi-double siya. Semi-double yata. Parang, basta parang ganun. This is semi-double. Makapal siya. Like five inches siya or four inches. Ayan. Thank you so much, Mandaue Foam. Dahil sa inyo, hindi na masasaktan ang mga mag-check-in sa Ana-Ana House. Kahit abutin sila ng ilang hours, malambot na po ang kanilang hihigaan at nakaabang na po yung mga mag-a-assume na mga lumang foam. But today's video, ito na po yung walong in-order ko na mga foam. Ayan. Maganda siya. And this is, this has, this have, it has, it have, it has ten years.
Ano? Hat?
This is sampung taon po ang kanyang warranty. Pag nagsag siya, pag pumangit na siya, pwede mo siyang ibalik after ten years. May mga ganun talagang bagay, no? Pero hindi natin siya pwedeng i-, i-, ihalintulad sa tao na pag pumangit, ibabalik mo na lang siya kung saan siya nakuha. 'Di ba? Pero pwedeng ganun, no? Pag hindi mo na gusto or napapangitan ka na sa isang tao, sa asawa mo, sa partner mo, ibalik mo na lang siya ng maayos doon sa pamilya niya.
Sa pamilya niya.
Hindi yung itatapon mo na lang siya dahil wala na siyang silbi para sa'yo. Kasi hindi lahat. Grabe! Diba? Pero,
May, May five na pala ngayon, no?
four years na dapat kami nung two. Tapos, ano, ang maganda dito, pero ako, kahit, ano, tag nito, pag nagsag na siya or pumangit na tong foam na to, ibibigay ko na lang siya doon sa mas taong mas nangangailangan, kailangan pa to kasi pwede pa siyang pakinabangan ng iba. So, ganun na lang. May mga bagay tayo sa buhay natin or mga taong importante sa buhay natin na pag nagkaroon ng hindi magandang pagkakaunawaan, pumangit na yung relasyon, malamig na, bitawan mo na lang siya kasi merong mas better na taong mas tatanggap sa kanya kung ano at kung sino siya para mas mapabuti siya. So ito, hindi natin ibabalik to pag pumangit. Ibigay na lang natin siya doon sa taong mas kailangan siya kahit wala na siyang silbi pa. <laughs> Para sa pagbabalik ang magpakailanman. <laughs> So ito na yung foam natin. Kadugay ba ito? Thank you so much, Mandaue Foam. At nakaredy na po ang ating mga staff para maglipat ng foam doon. Nakaredy na rin yung mga tatanggap ng mga lumang foam. So kung gusto niyo pong makuha yung lumang foam po, puntahan niyo po dito.
Now na kasi, first come, first serve. Wow, <laughs> parang ang dami.
Ay, yun na!
Apat lang po siya. Yung dalawa ay hiningi na po ni Sita para sa kanyang new house. Ang dalawa naman ay hinihingi na. Para saan naman yun dun ah?
Mami din, Nicole. Sila din.
Wala ba sa taas?
Wala. Wala may foam dito.
Wala mga foam doon?
Wala. Sila din, oh, ubos.
Wala, may natutulog ba doon?
Dua. Oh, dito man na sila katulog.
So, kasi sila ni Donna, lahat sila ni Bimbo, lahat ng mga staff dito sa farm, doon na rin natutulog sa bahay. Isa na lang sila ng bahay din. So, dahil dyan, walo po yung foam dyan na luma. Tatanggalin natin dyan. So, apat na po yung natanggal. Hingi na rin si R J, hingi si J four, hingi si Britney. Isa na lang yung foam na <laughs> pwede. Ang ganda ng foam na luma kasi madumi na, may amoy pa.
Yung pinalitan mo dun. Amoy pa.
So, perfect. So, ang makakuha. <laughs> Hindi, alam nyo guys, yung foam namin, ilagaan talaga namin yan. Pero since iba-ibang tao ang natutulog dyan, iba-ibang guest, iba-ibang customer, iba-ibang ugali ang customer dyan. May iba talagang pasaway. Minsan, na, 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 nababasa ng hindi ko alam, tapos natatalsikan, natataihan, nasusukahan, lahat-lahat. So, masisira talaga ang foam base. Ah, dito yan, dito yan!
Dito, ay.
Siya po ang kata, kaus...
Uy, alalayan mo siya.
Ay!
Ay, ay, no, naku.
Ay, yung foam, yung foam.
Yung foam, ha.
Pom, param, pom, pom. Happy birthday. Siya po si Kuya. Kuya, thank you so much.
Pakilala kayo.
Mag-hi ka muna.
Ay po.
Hi. Halika muna dito.
Ay po. Ali kayo, kuya.
Ano pangalan mo?
Ay.
Kuya, pag-ikaw tubig, dalawa. Ta ay, hindi kasama pala sila.
Hoy, gaga, kasama niya sila.
Sila pa mga crew ng Mandaue Foam.
<laughs> Manda, ay. Ah.
Itong foam na to ay nakakahalaga siya ng mga eight to nine thousand. Pero nakales ako na. Ay, hindi. eight to nine thousand. Basta, na, binayaran ko dito parang, ilan yan?
Tingnan mo yung resibo kasi.
Ano pala siya, nagkahala. Ang bawat isa ay kakahalaga ng four thousand. So, nabawas ko siya ng one thousand. So, itong two, four, six, eight na to, nakales ako ng eight thousand pesos. Thank you, Mandaue Foam. Dahil nagpaano, ang tawag nun, nagpa-card ako sa kanila. Ang tawag card?
Membership.
Yung card.
Home card. For only nine hundred pesos, meron ka ng home card. Ma-avail mo na kaagad, mabibigay sa inyong card. Tapos, magagamit mo na siya kaagad sa binili ninyo. Sa Mandaue Foam po yan. Sa may?
Member.
Hali dito. Anong member? Saan lugar ang Mandaue Foam?
Sa Cugman, Zone six.
Hindi ba sa Mandaue?
Cugman Zone six.
Sa May Cugman, Zone six, gilid lang po yan sa high. Alam naman ng mga taga C D O yan. Pero thank you so much, Mandaue Foam.
Ano yung papipirma? Ah, autograph daw.
Ano yung pirma, ha? May number na po siya sa akin.
Papirma namin sir, ma'am.
Ha?
Papirma yung paper na order. Walong flex.
Dugay mag-istorya kay kapoy kasi siya.
Bakit kasi nagtagalog siya? <laughs>
Walo. Asa na ni?
Dan lang, ma'am.
Hmm?
Ha?
Dan.
Dito?
Name and signature.
Aray, sakit na ang kamay ko. Turuan mo ako maghawakan mo yung kamay.
This is my number. one five per head. Ilang head yung sa'yo?
Marriage contract.
Ayan.
Ayun, ma'am.
Ha? Hmm.
Signature.
Ang dami pala nilang order dito, guys. So, thank you so much, Mandaue Foam. Dahil dyan, baka naman may free akong tatlong foam. Bye-bye na, bye-bye. Thank you so much.
Ano, hala.
Ingat ka, ha? Sa... May miss. Grabe yung nangyari sa atin, pero kakayanin ko. Kahit malayo tayo isa't isa.
Uy, dapat matest natin kung okay yung kama.
Okay ba yung kama?
Ma-
Dali na natin sa loob, tapos tingnan natin kung matigas ba talaga siya o malambot.
Matigas pa sa relasyon.
ha?
Ha? May asawa ka na?
Meron na.
Oh, meron pala. Ilan sa asawa mo? So thank you so <laughs> Ay, saba! Magkaya ka muna sa asawa mo.
Uy, uy, ah, magmerienda muna kayo. May snacks kayo.
Ah, magkaya muna ako sa asawa ko, si Rose Ann Lacre.
Ala. Rosan Lacre.
Thank you.
Gaya na iyaw mo. Thank you. Pwede ba magmerienda?
Uy, ito, ito, ito. Oh. Snacks nyo.
Mag mag-soft drinks muna kayo kasi alam ko napapagod ka na, pawis ka na. Gusto mo ng towel, towel tsaka pulbo. Sabi ko sa'yo, huwag ka makikipaglaro sa mga pobre mong ka, ano, classmate.
Ali, ali, ali.
Ay, kay kuha tubig dito. <laughs> Tubig. Mag-ano muna kayo. Soft drinks kayo na kayo, Paji Par. Mandaue po, ganyan po namin kamahal ang mga nagde-deliver sa amin ha, kasi may camera kasi naka ano tayo tayo. Ito, alam nyo ba na ang foam na to ay kasing lambot ng mukha ni Kuya?
Naka-record. Ha?
Ah!
Paano mo nasabi?
Sige, gignaong ka.
<laughs>
Ano sa mo, ganahan mo? Anang
Mamaya ilala, yung mga, yung mga bedsheet.
Tulo, tulo jud ko Paji Par ha.
Ma'am sila.
Guys, oo, kasi tagtulo lang kay tag-isa lang ha, kay isang libo naman inyong kuan discount sa isa ka foam. Mga gwapo mo na yung mga crew sa Mandaue Foam, no? Oh. Sa lahat ng mga taga Mandaue, maraming maraming salamat. And baka meron po kayong souvenir sa <laughs> charot lang. Thank you so much, Mandaue po. Maglalagay na po kami. Tara na, tara na. Ay, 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 na, na, dito, bikas. <laughs> Ayan, ilalagay. O, dito na, dito na, okay na. Ganyan, di ba? Mag-effort ka kasi manghihingi ka ng dalawa, di ba? Oh, shoota ka. Tanggalin yung mga plastic. Althea, alis. Oh, plastic, alis dyan. Ayan na ang ating mga foam. Talaga ganito yung foam kasi para hindi maingay pag nag-ana-ana sila. So maliliit po yung foam namin dati. Buy one take one po yan siya. Ayan yung foam namin na maliliit dati. Tatanggalin na siya. Kasi, ano siya, pla- sag na siya guys, oh. So ibigay na lang namin siya sa mga nanghihingi sa amin. Ay hindi, sila lang pala makakakuha na. La, excited si Argel, Argel! Masarap yung pag-ana-ana ninyo. Ay, wala na pala siya. Wala pala yung partner mo, Sir Vanessa. Mm, tanawa, nabali na nga akong bulak. Kinuo ko, ataya ka, oh, tanawa. Yung mga gisa, unaan talaga, bago pa nagtagok-tagok.
Ayan na. Tingnan natin. <coughs> Hmm?
Ang init! Ang init.
Mainit talaga, guys.
Parang dapat dito ako nag-stay. <laughs> Para malusaw.
Pero, kas, oo, sauna. Pero, meron na ako mga African talisay sa likod. Pag lumaki na ito ng ganito, sa likod niya nakalagay, malamig na, tas may mga dahon na rin yung aking mga kahoy. So, one year lang to guys, malami, maano na to, uh, malamig na to dito. So, we need to remove all the plastic because it's gonna maingay-ingay kasi siya eh.
Para malaman kung may gumagamit.
Oo. Tapos, magpapagawa din kami ng seat, ay, seat cover, bed cover. Yung ano siya, i, uh, ano, lalagay mo na siya ng cover yung garterized, uh, saka siya bibigay, lalagay ng, ng bed sheet.
Ng ano, bedsheet stretchable.
Ah, bye-bye! Thank you so much! Amping! Wala na po yung mga plastic. Ay, <laughs> plastic. Althea, bilisan mo naman.
Dali.
Ito na, bibigyan kita nitong copy. Ito naman, para makita nilang masipag. Ang sipag po ni Ma'am C G. Kasi nangangarap po siyang pumayat kasi, guys. Pero pag madaling araw, kumakain ng pansit kanto, nagluluto ng itlog, shoota ka.
Parang useless lang lahat.
Ganon din. Vitamins, vitamins pa siya para maging ano, pero grabe.
Ay, yung vitamins, okay ako sa vitamins.
Oo, tapos nagfi-filter pa siya sa Yossi, guys, pero dalawang kaha naman na uubos ang araw, wala din.
Uy, hindi oo. Uy.
Ano ba, tatlo?
Walo, hindi oh.
Madumi yung foam, guys, oh. Madumi. <laughs> Hindi po kaya ng mga daliri niya ang foam.
Ang taba kasi.
<laughs> Kasi may gunting kasi.
Wag kasi sayang to.
Ayan, no. So sana sa mga mag-check-in dito, huwag nyo namang ihian.
Isipin nyo na lang, kwarto nyo rin to.
Mm-mm.
Aalagaan nyo rin.
Gunting ba? Ginoo ko. Ang tagal naman yan, Althea. Ang bagal mo namang gumalaw.
Oh.
Ayan yung mga plastic. Natanggal na yung mga plastic. Tanggalin mo muna yung ano, luma. Ayan.
Nipis na nga niya.
Mm, alika. Ay, tumama na. Ayan po yung ating cover dati. Maliliit, maninipis talaga siya, guys. Julie Kabukar.
Dapat talaga ano, ipasadyaan to.
Our bed, our, our room consists of three unan, one kumot, but you can request naman uh, extra unan and extra kumot, or extra kumot lang pala kasi mukhang wala na kami unan na extra eh. Extra kumot naman or bed sheet. Ay, nito. Basta yun. Ayan. So dapat talaga may cover muna siya yung silky, ang ilalagay dyan, saka yung bedsheet para hindi direkta sa foam yung pag merong nabasa kasi may mga nag... Hello! Ang ganda nun yung ang arte. Wow! Okay na siya.
Hmm. Pak, bongga. Ang sipag talaga ni Ma'am Shiji, guys. Ganyan po siya kasipag, guys. Ayan. Ayan. Gan- Yan po. It includes three pillows with different colors, <laughs> variety.
Di ba? Ang gulo. Pangit tingnan.
Oo.
Tingin ako ng ano, tingin ako doon sa pet shop.
Ta. Eh.
Balik ako ulit.
Tapos, with one kumot. Ayan. So,
Kasi sa umaga din yun na po kakailanganin ng kumot.
thank you so much, Mandaue Foam.